Magandang araw po sa ating mga lods. Ito po, bago gupitan ang buhok ng ating customer. Yan, sinisimulan na po nating i-clipper o eraser ang ang buhok po ng ating customer. Yan. Buzzcut po yan mga idol. Buzzcut na gupit. Yan. Lalagyan na po natin ng lining para pag naahitan po ay mayroon pong susugan. Hindi tayo mahihirapan. May susundan na po sa pag-aahit. Yan mga idol. Buzzcut. Ito. Ni, ni kinikliper na po natin ang likurang bahagi sa baba po. Yan. Uh, maganda po ito sa mga gusto ay semi-kalbo na may design para buzzcut na nakataper pa po yan ang mga gilid. Yan. Pagkatapos po na i-lining ay lilinisin na po natin ang bawat gilid para pag inahitan ay looking good na mga idol. Yan. Nililinis na po ang mga pinagguhitan natin para sa ganun po ay mapadali ang ating pag-ahit ay meron ng susundan. Yan mga idol. Buzzcut taper. Buzzcut na taper pa. Shoutout nga po pala sa ating mga followers na walang sawang sumusuporta sa ating mga content. Salamat po sa inyong panonood at ito po ang uh, resulta. Buzzcut taper. Salamat.